Mayong gabi sa inyo tanan, guys. Today is today's vlog, ang ulam, kakain pa ako guys. Ang, kaka, ang ulam ko po is ulam pobre guys. So ang ulam ko guys, ito lang guys, o pigado abi guys. Kita ito guys. Mm. Yan. Dilis, uh, kamatis, tsaka ano, bu, uh, uh, Bombay, luya, kamatis, dilis. Tsaka asin lang guys. Alam nyo guys, ito lang ulam ko ngayong gabi guys. Pero paborito ko to. Pero karon paborito ko man tanan sudan gini. Relate, relate guys. Sino ko yun? Sino guys oh. Yan. Ito ang ulam ko guys. <clears throat> Tapos, <coughs> excuse, magkakamay ako guys. So, relate, relate sa mga nakaulam nito. Favorite ko to guys. Mm. Yan. So, kain po tayo, mga palangga. Yan. Unang subo para sa inyo. Mmm. Namit siya, guys. Namit siya. I love it. Mm. Mm, kaon ka nga. Saan pobre, guys? Ay, mo na kami, guys. So, ang ulam natin is ito. Mm. Mm. So, nagakaon ako subong guys. Kaon tanyo, tanan. Guys, salamat gid sa inyo nga mga suporta guys ha. Salamat man sa inyong uh, sa lahat tanan nga nag ano guys, sa akon nga mga vlog. Madamo gid nga salamat. Sa tanan nga nag-like. Sa tanan nga nag uh, comment. Sa mga wala pa naka-follow guys, pa-follow naman guys. Maluoy ka mo. <laughs> Mm, okay na. Namis ko kamatis. Guys, ang was kamot ko ha. Yan, ang ulam natin guys. Sarap. Sarap gito na namitan tapos ni. Mm. Yun, duman ko na to guys. Nalala ko ah. Amo na sudaan ko guys. Nung gamay pa ko, after high school, elementary, high school, college. Sa subo. Ano na ako gyapon eh. Nung namitan, sabi ko. Ang iba niya ni guys. Namutahin lang sa ano.
Isang tubig. Hindi. Kamatis lang. Bombay. Luya. Yan lang. Sarap. Manamita na tapos ini simpleng ulam, nakakabusog, di ba? Mm. Kain po tayo. Ang pobre guys. Pobre mo lang kami. Gusto pa tawang grano na, no? <laughs> Well, basta, good health lang, di ba? May lawas. Importante. Maayong lawas. Sa upod mo pamilya mo, diba? Nga buo. Kag makakaon ka three times a day or four times a day pa, mga merinda pa, diba? Pobre guys, pero masaya. Mm, sarap. Mm, mm. Dilis. Kamatis. Kain po tayo. Mm. Namit. Namit siya guys. Namit. Amo na ni ma-afford ko guys sa sutaan. Okay lang, namit man. Hmm? Mm. Shout out sa akong mama. Mama Bibing. Mama Florita. Nakatag sang dilis guys. Oh, kunti na lang guys. Oh. Binigyan ako ng dilis. Thank you, mother. Mm. Mm, siya makarelate sa inyo. Dilis. Balingon, sinunggo pa guys. Kaon sa inyo. <laughs> Kamit. Na, ubusin mo lang guys. Mm. Perfect, mama. Yan. Mm. Kain po tayong lahat. Tama na yung kanin, guys. Enough na yun. Ayan. Mm. Mm. Ganyan lang. Hindi ako nagkaon sa gawas guys. Si Bridget sulod.
Mm, sarap. Ubos ko na guys. Diba? Luya. Kaang ba? Luya na kain ko guys. Sarap siya guys. Try nyo. Dilis. I-ano muna. Iso, i-ano nyo, i- lutuin nyo sa pan, sa kalaha. Walang ano guys, walang oil. Hanggang mag light brown siya or maluto na siya. Tapos set aside nyo. Tapos pag mag ano na siya, pag mag ano na siya guys, mag tawag dito. Pag mag ano na siya, hindi na siya mainit. La, slicean nyo siya ng ano guys, kamatis. Kamatis, bombay. Yan, kamatis, bombay. Luya. Pwede na walang luya. Yan, luya, kamatis. Yan guys! Ang luya, pampaano yun? Pampaamoy lang ng maganda. Pampaamoy lang, pabango. Yun guys, naubos ko na ang aking dinner guys. Yung ulam ko. Um, simpleng buhay. Simpleng ulam. Kakabusog din naman guys eh. Kaya simpleng ulam lang, di ba? So, tapos tubig. O, di ba? Busog! Thank you guys for watching. Sa mga hindi pa nagpa-follow, uh, sa, sa mga hindi pa nag-follow guys, pa-follow naman. Tsaka, thank you guys for all the support. Thank you everyone. Ingat po tayong lahat. God bless us all. See you next vlog.